Anong ginagawa mo, Toy?
Asa na ang tari kasi linggo bukas, kailangan matalas yung tari natin.
Paano mo yan natutunan, Toy?
Practice lang. Para matuto. Tingin-tingin lang ba sa may magaling na basa.
Ilang years mo na yan ginagawa, Toy?
Ano na, 1 year na.
Passion mo talaga yan, oh.
Opo.
Kung gusto may gusto magpaliha, Toy, saan kanila makikita?
Tanagan. Tanagan lang po.
Saan Tanagan yan? Saan banda?
Dito na lang sa harap ng bahay ni ano, nanay ni Vice Mayor Hambil.
Ah, yun. Okay, so nakakailangan yan, Toy, minsan. Ilang na nahasa mo minsan sa isang araw.
Minsan dami, mga minsan ay dalawang dosina. Minsan ay pero tayo na ano, nakilala sa pag ano eh, hasa eh ng tari eh. Ngayon lang.
So ano yung trabaho mo ngayon, Toy?
Sentensyador sa sabungan.
Ayun. Yun pala yun.
Oo, tumatari din sa sabungan.
Ayun. Galing.
Yan ang hanap buhay dito sa ano, Hambil. Kung wala kang diskarte, wala tayong mga ano, hanap ng pera. Kailangan makadiskarte tayo.
Bukod pa sa Hambil, saan ka pumupunta, Toy?
Santa Fe, nagsisentensya din ng ano, manok. Oh.
Ready ready na yan bukas, no?
Ready na.
Ayun.
Ready to fight.
Game na yan bukas.
Kung ipapalo, ayos. Kung di papalo, eh, wala. Sayang lang yung pag-asa natin na ano, tari.
Patingin nga, Toy. Patingin nga. Pakita nga.
Yan.
Ang tulis niyan, ano?
Oh.
Grabe, ready na yan.
Bakit dami mo gano'n?
Ito, saan kanila makikita kung gusto nila magpasa ng, ano ang tawag doon?
Tare, tare.
Tari.
Dito sa Hambil.
Saan banda yung Hambil na yan? Saan yan?
Hambil, Isla de Carabao.
Okay.
Pag dito pumunta, tanongin yung pangalan ko, kilalang kilala na.
Ano sasabihin nila? Ano yung tatanong nila?
Yung Totoy na sentensyador sa sabungan.
Yun. Okay, sige.
Kilala na yan.
Sige, Toy. Salamat.